Ayan, magandang magandang tanghali sa inyong lahat. Ah, itong mga kahoy na ito, ito ay pagkatapos namin ng aming pag-uuling doon sa uh, isasalang namin ngayon doon sa aming hinakot ng mga uh, costaneras. Yan naman ang aming isusunod. Ngayon paahon kami doon, ngayon na nga lang kami umahon dahil ilang araw kaming busy. Kaya hindi kami... Bakit? Maputik! Ayan, dahil uh, ilang araw kaming naging busy sa trabaho. Kaya ngayon lang namin yun maiisa lang. Ayan. Ayan. <laughs> Ayan sila. <laughs> Ayan, yun ang una naming isasalang, yung aming mga hinakot na costaneras doon. Ay nga kami paahon ngayon para isalang namin at bukas namin gagatungan. Tapos pagkatapos ng pag-uuling namin doon, ito na yung aming ito na yung aming isusunod na uulingin. Ito hinakot din namin doon. May nagbigay sa amin ng kahoy doon sa una-unahan na yan. Dito namin hinakot para dito namin ulingin. Dahil doon sa may amin, wala kami doon pag-uulingan. Kaya pagkatapos namin doon, gagatungan namin bukas yun. Ngayon namin isasalang, bukas ang gatong. Tapos sa isang araw pa namin yun hahanguin. Ah, sabay siguro, pagkatapos nun, baka ilang araw bago namin isunod yan dahil may mga importante pa rin naman kaming aasikasuhin kaya hindi namin agad-agad yan may isunod. Siguro mga ilang araw pa ulit bago namin yan. Maputik doon kaya dito kami madaan bago namin yan isunod. Ayan, ito ang buhay namin dito sa probinsya. Sobrang hirap, ayan, kahit katanghalian tapat. Ayan, kami ay maglalakad papunta doon sa aming pag-uulingan doon. Ah, siguro naman ay tapos namin yun isa lang at tahuban para bukas ng umaga ay gagatungan na lang namin. Mm, alin? Anong naiwan? Ay, ako may itak na akin. Ay, naiwan. Ay, maigit na dito pa tayo sa malapit. Ayan, meron daw silang naiwan.
Hindi ko nga alam. Basta nasa bahay niya siguro.
O, puntahan mo doon. Pagbalik, huwag kang matakbo at itak ang dala. Dito kami mag-aantay. Dito kami mag-aantay sa lilom. Ayan, grabe sobrang kainitan guys ang aming pag-ahon. Ayan, merong naiwan kasi nila yung kanilang itak. Ayan, nagdidibate <laughs> sila din eh. <laughs>
Uy, wala naman natin sa bintana ay. Saan ka galing kanina? Nung, di ba kami nagdire-diretso ni Ate Lina?
Ayan, dito susuot kami dito. Sobrang init.
Nagdaan ka kay Ate Martes?
Magpapakubli kami dito sa puno ng anang buli.
Ay, hindi kasi mahaba yan.
Ayan, pupuntahan namin ang paghihirap sa panguling.
Siguro, nang sa bahay.
<laughs>
Malalaman natin pag nadala ni Diana.
Ayan, magandang magandang tanghali na lang sa inyong lahat dyan, mga ka-idol. At shout out po sa lahat ng aming mga subscribers at mga viewers dyan. Ayan, love you all.